Magandang hapon po mga kaprobinsya at welcome po ulit sa ating munting channel. At for today's po ay pupunta po tayo ngayon sa ating hardin upang i-update po natin sa inyo yung kalagayan nito. At dahil po sa sobrang init ng panahon, uh, halos po naubos na yung ating pananim, natutuyo na po. At eh, gusto ko lang po ibahagi sa inyo yung kalagayan, kung may natira pa kaya o wala na.
Mga kaprobinsya, may dala-dala po pala.
Ayan, samahan niyo ako mga kaprobinsya. Pala tayong tubig na natira sa pinainom natin sa ating kalabaw. At yun no, yung ating kalabaw kawawa na rin. Ito yung kalagayan ng, ng ano ng pastulan natin. Halos ano na, halos tuyo na rin. Yan, dito po tayo nagpapastol. Yan, halos wala na pong makain yung ating kalabaw dito. Ayan, napapansin nyo, ano na, tuyo na talaga oh. Kung may natira man po na medyo berde pa, yun, kakaunti na lang at ano na rin, uh, halos uh, ano na rin ng yung kalbo na. Ayan, nandito na rin po tayo sa ating ano no, garden. Ayan, dito po tayo sa ating garden. Ayan no mga kaprobinsya, yung ating saging naapektuhan rin ng init. Ayan, may mga bunga po no, hindi po masyadong lumaki. Ayan, may mga bunga po yan. Ayan, hindi po masyadong lumaki. At ito, merong bunga rin kaso natuyo. At dyan, ayan no, natumba. Natumba rin. Tapos ito, may bunga rin yung saging natin dito. Halos ano, halos namunga po yung saging natin. Maraming namunga. Kaso tinamaan ng init. Ayan o. Tapos yun yung pinakamalaki. At dito no mga kaprobinsya, yung bagong tanim na ano sa katabi po natin na tubo. Uh, madalang po yung ano tumubo na tubo. Kasi ano, grabe yung init. Hindi masyado tumubo. Ayan no, yan po yung kalagayan ng ating uh, mga pananim mga kaprobinsya. Ito po yung papaya po natin no. Ito yung namunga nakaraan. Ano? Wala nang bunga no. Nang minsan pag bakante po tayo, kahit papano po ay dinadalhan po natin ito ng tubig para ano lang, makasurvive sa pagdating ng tag-ulan po. Ayan o, yung mga papaya po natin. Ito po, yan, kalbo po, nakalbo na.
At yung ano pala, mga lemongrass natin, ayan oh, tanglad. Kahit papaano po ay may natira pa po, no. Ayan, ito yung mga tanglad natin, ayan. Lemongrass. Tapos ito yung patula natin. Ito yung patula natin. Ayan. Nung nakaraang araw, kahit papaano po ay may na-harvest po tayo ditong ano, tatlong piraso na bunga. At ito pa oh, may bunga kahit papaano, may bunga po ito kahit pa paisa, paisa-isa lang po may nakukuha po ako dito. At ito may bunga rin, kaso hindi masyadong malaki. Yun nga, dahil sa sobrang init, pag tumama sa kanyang bunga, ano, parang parang ano din, parang kung sa tao masakit. Yan oh, ito yung punla natin oh, mga kaprobinsya. Hindi natin to na tanim lahat kasi nga uh, naabutan tayo ng tag-init, kaya hindi po natin natanim yung iba. Ito po siya, may natira po, kaya hinayaan ko na lang dyan. At ito no, may mga tanim po tayo dito na niyog. Ayan, yung ibang niyog po natin ay namamatay na rin. Ayan, yan yung niyog natin. At may mangga rin po tayo dito. At yung balon natin no, ayan no, napapa, napakababaw lang yan. Ano na, nang tuyong-tuyo na. At ito naman yung sa kamatis natin. Oh, ito na lang yung nakatayo oh. <laughs> Pero tuyong-tuyo na to. Talagang ano na, sabi sa sobrang init. Tapos yung iba binunot ko na. Tapos sinunog ko dito. Yan. Sinunog ko dito yung iba. Tapos dito naman yung ating talbos ng kamote. Ayan. Yan yung kalagayan ng ating talbos na kamote, no. Kahit papaano po ay may nakukuha pa dito sa talbos ng kamote. Ayan. Tapos ito yung kulay pula natin. Ah, nakaraan po, no. Ah, may nag-harvest dito. Dito. Pero tinanong ko yung misis ko kung siya yung kumuha, yung kapatid ko. Hindi naman daw. Ah, malamang may nakadaan dito na ano, na ah, mabilis yung kamay. <laughs> Mabilis yung kamay. Ito yung talong natin, no. Yan. Ito yung talong na nag-iisa na pinagkukunan natin minsan ng bunga na nakakuha po ako dito ng minsan lima, apat or tatlo. Ayan.
Uh, hindi pa po dumami yung talbos natin na pula na kangkong, no. Uh, hinarbisan na. Bala ko sana hindi ko hindi ko pinuputulan kasi ano kasi kasi ano nang para pagdating ng tag-ulan kukunan po natin ng similya para dumami. At ito yung tubo natin. Ayan. Ito yung tubo natin mga kaprobinsya, talagang ano din, tinamaan din talaga ng init. Ah, ano ngayon, May na ngayon, mag ano na, mag January, February, March, April, May. Five months. Ganito na yung, ganito pa lang yung tubo niya. Dapat ano na to, mataas na to. Ito, halos dito rin na ano, natuyo. Dahil sa sobrang init, ayan oh, namamatay na nga yung iba. Tapos ito, yung niyog natin, patay rin. Ewan ko kung mabubuhay pa kaya to. Pero sa tingin ko, kaya pa to pag dumating yung ano, maaga yung tag-ulan. Pero pag medyo tumagal-tagal pa yung init, ha, malamang mamamatay talaga to. Ito no mga kaprobinsya, yung tubo natin. Yan. Tapos ito, yung rambutan natin, tuyo rin. Ayan, namatay rin yung rambutan natin. Tapos yung limon natin, nakaraan marami na tong bulaklak. Ayan, kalbo. <laughs> Kalbo rin yung limon natin. Ayan o. Yung limon natin, pang isa pang limon. Ayan. Tapos may marko tayong tinanim na kalamansi. Iwan ko kaya kung makasurvive pa to. Kasi ito may nabubuhay pa naman siyang sanga. Uh, kahit papano ay dinidiligan ko po ito pag uh, bakante tayo, pag wala po tayong pasok. Kasi kailangan uh, yung pananim ay alagaan. Alagaan. Yan po. Siguro kung lagi ako dito na halos araw-araw, uh, ano to, hindi to mamamatay. Kasi uh, ano to, laging madidiligan. Yan no, yan no. Kita mo yan no mga kaprobinsya, oh, yung saging. Natuyo yung bunga no. Ayan, sobrang init. Ito pa oh, maraming ano, marami talagang naapektuhan dito. Ano, iwan ko kung bakit. Yung saging naman is ano naman to, maraming tubig na ano sa katawan, pero natuyo yung ano niya, yung bunga niya no.
Ayan, grabe. Kaya balak ko mga kaprobinsya ay yung balon po natin ay dagdagan po natin ng lalim para ano, para may pagkukunan tayo ng tubig kahit ano, dumating yung tag-init. At ito yung sili natin, no, mga kaprobinsya. Ayan. Ayan, mga sili natin na natira. Ito po yung sili natin. Tapos dito sa kabila. Ayan, ito po yung sili natin, no. Ayan, kahit papaano po ay nakakasurvive sila kasi ano to, uh, dinidiligan ko. Ngayon may dala po tayong ano dyan, tubig. Didiligan ko ulit mamaya to kahit kunti lang. Ayan, may bunga pa to, no, mga kaprobinsya. Ayan. May mga bunga, kahit papaano may bunga po siya. Siguro pagdating ng tag-ulan, ano to, uh, pag hindi lang siya mamatay, ano to, makaka-recover to, dadami yung bunga nito. Tapos magdagdag din tayo ng mga ano dyan, tanim mo. Yan, tatlong linya yung ano natin dito, sili. Ayan po. Yan. Uh, yan, tatlong linya po yan. Ayan, oh. Kaso hindi lang masyadong lumaki, oh. Biak-biak na yung lupa, oh. Tapos dito mga kaprobinsya, no, sinusunog-sunog natin dito yung natutuyo na ng mga damo para kahit papaano, no, ma maubos yung damo para pagdating ng tag-ulan ay makapagtanim na tayo. Ito, nalinis ko na rin yan dito. Ayan. Tapos sinusunog ko para itong pinagsunugan ng ano, ng mga mga damo at mga kahoy na nilalagay, nilalagyan ko ng kahoy, magiging ano, magsilbing abono. Ayan, no. Ayan lang mga kaprobinsya, no, yung update natin sa ating uh, garden o uh, ano, uh, taniman ng gulay. Ayan, thank you po, no, sa inyong patuloy na suporta sa ating munting channel. At sana hindi po kayo magsawa, asawa. Ayan. At kita-kits po sa mga susunod nating update, vlog. Uh, thank you, thank you po and God bless po sa ating lahat mga kaprobinsya.